Good morning. Happy Sunday po. So, bakit ang lahat ng kabutihan ng tao ay basahan lamang sa paningin ng Diyos? Yes po. Sapagkat lahat ng tao ay pawang makasalanan. Lahat ng tao ay dumaloy ang kasalanan. Kaya po, ang lahat ng kabutihan dito sa mundo ay basahan lamang sa paningin ng Diyos. Kaya nga po, ang sabi po sa Isaiah sixty-four verse six, lahat tayo, lahat tayo naging marumi sa harapan ng Diyos. Ang mabubuting gawa natin ay marumi, maruming basahan ang katulad. Nalalanta na tuyong, la, natuyo, natuyong lahat gaya ng mga dahon. Tinatangay tayo ng malakas na hangin na ating kasamaan. So, yun po ang dahilan kung bakit sa, pangin, sa paningin ng Diyos ay basahan lamang ang lahat ng kabutihan na ginagawa natin dito sa mundo. Maliban na ang kabutihan na nasa atin ay mula sa Diyos. So, nagiging granted lamang ang mga kabutihan na nasa atin, bunga ng ating pananampalataya. The fruit of our faith. So sa makatuwid, dapat ay lumapat, lumapit tayo sa Diyos sapagkat ang lahat ng mabubuting bagay na sa tingin natin mabuti ay pawang marurumi sa paningin ng Diyos. So yun po ang dahilan kung bakit kinakailangan ay maunawaan natin ang kanyang mga panukala, ang kanyang mga salita, sapagkat nahahaluan tayo ng kasamaan ng dahil sa kasalanan. Kaya nga po sinabi po sa John fourteen six na ang sabi po sa John fourteen six, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. So, sino po nagsalita doon? Ang Panginoong Jesus. Sabi niya po, sumagot ang Panginoong Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. So sa makatuwid, sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus, na siyang napako sa krus at siya pong nilaan para sa maraming tao ang siyang katubusan na ating mga kasalanan. Kaya nga po maging po sa ating panahon, sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon, tayo po ay malilinisan. So kaya yun po ang dahilan kung, kung bakit sa ating panahon dapat mag-proceed tayo sa kanyang mga salita. Sapagkat sa pamamagitan ng kanyang salita, tayo po ay malilinisan at makakaunawa sa kanyang mga pangako at katuparan. Kaya po sa umagang ito, nawa po ay nabigyan natin ng pansin ang mga bagay na mabubuti ayon sa ating Panginoon, atin, ayon sa banal na kasulatan. Na po, ang mga bagay na mabubuting ito, ayan po, na siyang mahalaga kaysa lahat ng bagay na naririto sa mundo. Kaya po nawa po ay mag-proceed tayo. Unawain natin, aralin natin, sapagkat ito po ay mahalaga. Ito po yung precious gold. Kapag naunawaan mo, masasabi mo na ito pala yung ginto, no? Ito yung treasure na napakahalaga. Kaya po, ngayong umaga, pagpalain po kayo in happy Sunday. God bless you po sa, sa inyong lahat.